Paint thinner. Lagyan lang tayo ng konti. Ito yung tinanggalan ko ng foam. Ayan, ang dami niyang dikit. Ayan, matatanggalan ko pa ulit yan. Kasi magpapalit ako ng wallpaper.
Ako, natutulog ako.
Tapos, para madali siyang tanggalin kasi ang hirap tanggalin pag wala kang ilalagay. So, lalagyan mo lang siya ng ganito.
Natutulog ako. Nagkakount dito.
Paint mo lang siya.
One little sheep, two little sheep, three little sheep, four little sheep, four little sheep, and sheep.
Paint. So, try natin kung matatanggal siya. Kuha lang ako ng pang scrape or
One little
kahit kutsilyo, wait lang.
little and three little sheep,
Tadan. Ito, try ko kanina. Hirap na hirap ako eh. <laughs> Ayaw matanggal. So, try natin kung matatanggal.
four little sheep, and five little sheep.
Yan. Effective siya. So, yan yung pangtanggal ng foam na ano, na wallpaper. Hindi ko na siya uulitin. <laughs> Ang hirap niyang tanggalin, tapos ang hirap patanggalin ng dikit sa wall. So, yun lang. Salamat!